Dr. Vito, saan po ba mas magandang magpatuli? Sa pokpok po ba o sa doktor? Pag-usapan po natin yan. Sa doktor po kasi, professional ang gumagawa, meaning to say, experience po siya or trained gumawa ng ganyang procedure. Pangalawa po kapatid is sterile yung environment, ibig sabihin wala pong mikrobyo at sa malinis pong paraan. Pangatlo kapatid, sa doktor merong kasamang anesthesia para hindi masaktan ng pasyente at nagpo-provide po kami ng prescription para merong mainom na antibiotic at pain reliever. Sunod kapatid, pagdating naman po sa complication, pag nagkaroon ng complication, nagagawan po paraan ng doktor or matroubleshoot ito. Compare po sa pokpok, kapag po nagkaroon ng problema, kailangan pa rin pong lumapit sa doktor dahil nga po prone magkaroon ng infection dahil nga po yung gamit na ginagamit ay maaari lang naman na ginagamit pa sa ibang pasyente. Ibig sabihin, pwede pong makahawa po ng mga